Magandang gabi po, Tito Juan. Tawagin niyo na lang po akong Benjo. Yung kwento ko po ngayon ay nangyari mga ilang taon na ang nakalipas. Siguro mga high school pa po ako noon. Galing po kami noon sa piyesta sa kabilang baryo. Kasama ko ang dalawa kong pinsan, sina Lito at Mario. Medyo nagkayayaan, nagkainuman ng konti. Pasensya na po, Tito Juan, kabataan. Kaya inabot na kami ng halos maghahating gabi sa pag-uwi. Ang daan po pauwi sa amin ay lalakarin lang pero medyo malayo at dadaan sa tabi ng lumang sementeryo at may malaking puno ng balete na kilalang may nagtataguan daw. Bago kami umalis sa bahay ng tiyahin namin doon sa kabilang baryo, pinagsabihan na kami. "O kayong tatlo," sabi ni Tia Miling, "mag-ingat kayo sa daan. Alam niyo namang delikado pag ganitong oras na dadaan doon sa may balete." Si Lito, na medyo mayabang sa aming tatlo, sumagot, "Sus, tiya, malalaki na kami. Kayang-kaya na namin yan." "Kahit na," giit ni Tia Miling, "magdasal kayo bago umalis at bilisan niyo ang lakad. Huwag kayong magpapadala sa kung anong makita o marinig niyo." "Opo, tiya," sabay-sabay naming sagot, kahit pa medyo hindi sineseryoso ni Lito. Nagsimula na kaming maglakad. Nung una, nagtatawanan pa kami, nagkukwentuhan tungkol sa piyesta. Pero habang papalapit kami doon sa madilim na parte ng daan, malapit sa sementeryo, unti-unti kaming tumatahimik. Tanging tunog ng mga kuliglig at ang mga yapak lang namin ang maririnig. "Kinikilabutan na ako, mga tol," mahinang sabi ni Mario na siyang pinakamatatakutin sa amin. "Ano ka ba, Mario?" sabi ni Lito. Pero halata mong medyo nag-aalangan na rin ang boses niya. "Wala yan, guni-guni mo lang yan." Sakto pagdaan namin sa tapat ng pader ng sementeryo, may narinig kaming kaluskos sa bandang kakahuyan sa gilid ng daan. Hindi lang basta kaluskos. Parang may mabigat na naglalakad. "Ano yun?" tanong ko. Napahinto kami. "Baka aso lang," sabi ni Lito. Pero lumingalinga rin siya. "Parang ang lakas naman para sa aso," sabi ko. Biglang may naamoy kaming kakaiba, Tito Juan. Parang pinaghalong amoy ng bulok na laman at pabango ng patay. Masangsang po talaga. "Naamoy niyo ba yun?" Nanginginig na tanong ni Mario. Hindi na kami nakasagot ni Lito. Sabay kaming napatingin sa direksyon ng malaking balete na natatanaw na namin.
Sa ilalim ng mga sanga nito, sa dilim, parang may dalawang mata na mapula at nakatitig sa amin. Hindi po ako sigurado nung una, baka daw alitaptap lang. Pero hindi po kumukurap at parang lumalaki. "Tatara na," sabi ko. "Bilisan na natin." Nagsimula na kaming maglakad ng mabilis. Halos takbo na. Pero yung pakiramdam na may sumusunod, andun pa rin. Tapos may narinig kaming tunog sa itaas namin. Parang pagaspas ng malaking pakpak. "Huwag kayong titingala," sigaw ni Lito. Naalala niya siguro yung bilin ng matatanda. Pero si Mario, sa sobrang takot, napalingon paitaas. Bigla siyang napasigaw ng malakas. "Wah! Yung babae! Yung babae! Kalahati lang! Lumilipad!" Hindi ko na po alam, Tito Juan, kung anong itsura nung nakita niya. Ang alam ko lang, para kaming hinahabol ng hangin. Naririnig namin yung pagaspas sa likuran namin. Minsan, parang may humahagikhik pa na nakakakilabot. Nagkawatak-watak kami ng takbo. Basta ang nasa isip ko lang noon ay makarating sa may poste ng ilaw sa kanto, papasok sa baryo namin. Halos madapa-dapa ako sa pagtakbo. Pagdating ko sa may poste, humahangos ako. Parang lalabas ang puso ko sa dibdib ko. Maya-maya, dumating si Lito, putlang-putla rin. Si Mario, naiwan pala, pero ilang saglit lang, dumating din siyang umiiyak at nanginginig sa takot. "Nakita ko, nakita ko talaga," sabi niya habang humahagulgol. Yung katawan niya, nasa puno yata naiwan. Hindi na kami nagtagal doon. Nagmadali kaming umuwi sa kanya-kanya naming bahay. Kinabukasan, nagkita-kita kami. Pare-pareho kaming hindi nakatulog ng maayos. Pinagalitan kami ng mga magulang namin. Pero naniwala sila sa kwento namin dahil hindi lang daw kami ang nakaranas ng ganoon sa lugar na riyon. Simula noon, Tito Juan, kahit kailan hindi na kami naglakas loob na maglakad sa daan na yon ng hating gabi. Kahit may kasama pa, yung takot na naramdaman namin at yung sigaw ni Mario na nakakita daw ng kalahating katawan na lumilipad, hindi na po nawala sa isip namin. Totoo man o hindi para sa iba, para sa aming tatlo, ang gabing iyon ay patunay na may mga nilalang talagang hindi natin kasama sa liwanag. Salamat po ulit sa oras nyo, Tito Juan. Hanggang sa susunod po. Bisitahin ang ating YouTube channel para makapanood ng mas mahahabang kwento.